Nanindigan si House Speaker Martin Romualdez na ang ipinasang 2025 General Appropriations Bill ay pundasyon ng operasyon ng gobyerno at susuporta sa programa ng Administrasyong Marcos tungo sa Bagong Pilipinas. Sa kanyang talumpati sa plenaryo bago mag-adjourn ang sesyon, binigyang diin ni Romualdez na ang panukalang budget ay blueprint ng pag-asa at tumitiyak na mapopondohan ang mahahalagang programa na lilikha ng trabaho, magpapalakas sa ekonomiya at susuporta sa mahihirap na pamilya.
With the approval of the 2025 GAA, we will be more capable of advocating for the concerns of the underprivileged, pursuing justice for the downtrodden, and formulating policies that foster equality and dignity for all citizens. We ensure that every sector is supported, from agriculture to education, from healthcare to infrastructure.
Inihalintulad din ni Romualdez ang 2025 GAB sa budget ng isang pamilya na maaaring hindi lahat ay nasisiyahan, ngunit para sa ikabubuti ang ginagawa.
Alam ng bawat pamilyang Pilipino, mahirap pagkasyahin ang budget para sa araw-araw na kailangan. Bawat miyembro ng pamilya may reklamo sa budget na nakalaan sa kanya. Pero sa kabuuan, ang desisyon ng pamilya ay para sa isang budget na makakabuti para sa lahat. And the same goes for the 2025 General Appropriations Act. While not everyone may be satisfied with the 2025 national budget, it is a budget that mirrors the true needs of our people, not just for daily survival, but for building a stronger foundation for a brighter and better future.
Ang ibinigay daw na pondo para sa mga ahensya ng gobyerno ay ang kaya nilang gastusin sa loob ng isang taon na walang labis at walang kulang. Punto pa ng speaker, ang panukalang budget ay sumasalamin sa pulso ng mamamayan kung saan lahat ng hinaing ay dininig at tinugunan habang inilalatag ang pagkakaroon ng sustainable na kinabukasan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.